Guys, good morning. This is your Mister Hussein and what's my name vlog. Welcome to this video and pupunta tayo sa farm. Akong buko na nalatan akong badyaw ani sa ano sa Sultan Kudarat. <laughs> Hindi ako binigyan ng lighter kasi hindi din sila bibigyan sa mga badyaw. Buang na. Badyaw daw ako. So pupunta tayo ng farm kasi may nagpa-birthday. Ate Liz, happy birthday! Aray ko. So, ate maligo tayo ng pool kasi it's been a while na hindi tayo nakapunta doon. Wala akong wala akong dalang sini ang damit pala kasi yung mga damit nandun sa sa farm. So mag kukuha na ako ng mga damit. Wala, wala, wala na akong mga shorts. Ay, ambot sa mga shorts. So let's go. Solana ta. Ha? Nay! Dito ta Solana ya. Uh, so let's go kasi may birthday, so may mga pakain na naman. Ah, nandito na tayo sa parking area ng um, Hinaguan Park. So, ano din ang langit ngayon, hindi siya, wala siyang ano, araw. So, makulimlim and sana hindi uulan. Hmm, grabe no. May L P A na lumabas, may L P A na dumarating. Parang, parang lagi dumadaan dito sa atin yung ano, mga L P A at mga bagyo. No? Bakit kaya? Dalahan natin talaga ng bagyo. May isang alis, may isang darating. Sana ganyan yung love life namin, hindi ng bagyo eh. Love life namin na aalis na, walang dumarating.
Hello, Mar. I leave it to Mar.
Urot na? Ama!
Alam mo, apat yung ano mo eh. Apat, apat yung...
So let's go. Aman mo.
Alam mo ba? Ay, balik ko kay mapa-inject ko, Mar.
Naku, mag-lunch break na.
Pa-inject sa
Sa kuan, kung matakan ko iring.
Anti-rabies.
yawa asabi.
Gani gani.
Hala dakuha oy.
Wala eh.
Kani?
<laughs>
<laughs> Or ang naong. <laughs> Bye. Sige, sige naglaba lagi. Walay adlaw ka diglaba. Diba, bas katawan. Di ba maka-proud ang buntugan eh.
<laughs>
Ano sabi nang tapos sa buntugan nga dangaw ta mga designer na di man maka-proud.
Di di lagi sila, di sila ka tie up lagi sa mga bayot.
May sulito man to tanan sa man to.
Di ba to, kay lahi man to dito sa buntuan sa Lito.
<laughs> Ah, sige ato.
Pik tapad adto.
Ah. <laughs> Ah, laba-laba. Wala ka tapos ang laba everyday, mas laba eh. Na tubig ang pool.
Yun lang.
And happy birthday, Ate Liz.
Ay!
Wala lang gani na ko ka wala.
Kumana ni akong gitago.
Yeah, meron ng spaghetti.
Lahi mo Mar ah.
Thank you.
Kani, mo na ni.
Ibindaw, pero kakaon.
O kamo duwa, kamo na mana. Dadi ko tilaw.
Meron tayo.
Wa nagduta ninyo ana oh.
Ay, ko sa hanger.
Mga cookies.
Hanger sa ay akong caption ang iya I D sana all nagbabay ng utang.
Meron tayong kapayas.
Sana all nagbabay ng utang.
Hala!
Eh, caption na is mention ni Scar.
Laate ba?
Yawa pa man ka nakabayad sa ako ah.
<laughs> So, Scar, uy! So, this is pinatasang karne. Meron tayong lumpia, fried chicken.
Ito na kailangan Namaynos kay imong kuan.
Meron tayo. Dahil langaw ang spa, ay, ang salad sa mani, uy. Spaghetti na cheesy.
Kaon.
Very best.
Vitamin A to Z mo gud na.
Mga fruits, ah, diba? Let's eat.
Diesel yang alan man
Labog ko pala ng laban di ay.
Alam mo mag kuan mag mga budget ng wala na
<laughs> Wala na napod, uy. Gaate ng ulan, eh. Nag-exit na L P A na, naisulod nga L P A. Doon na ah.
Kailangan sa dilang N P A.
Basta di lang kuan.
N P A.
Bagyo, <laughs> ay N P A. Ah, may mga bisita din doon. So, ah, go! Init pa more! Yeah. Hala. Uh, so, welcome to Hinaguan Farm and Charity Works. <laughs> Pero pagkain po kami mga scholars.
Meron kami mga adopted dito, guys.
Adopted and scholars.
Dito din si Angel.
Angel! Yeah, hi!
Naka-adopted namin.
<laughs> Si Angel. Eh, si Marian po ang
May tanan sa Marco naman ba si Marian Marvin?
hugas. Ay, okay, magkuhan ko.
Sa?
Nahugas plato. Wow. So, let's go to pool if ano yung status ng pool. And today is Tuesday. So, balik eskwela at balik trabaho because tapos na ang look weekend. So, let's go to update our pool. So, may mga niligo ngayon. Ayun. Sina Madam. So, meron tayong mga bisita na nag very enjoy and may music sila kaya sinilakasan natin itong boses. Ayun sila. Yeah, we are open, guys. Let's go. Sa mga gusto maligo sa pool. Sa pool lang po kasi yung ating ilog ay hindi masyadong malinaw. So dahil di sa ulan, kaya let's go. Ng mga A-house, wala masyadong nag Um, rent dahil nga ting balik ng eskwela. So, pero nung um, last uh, sa Saturday sana puno, pero may nabag out there sa malaki ang ilog. Pagka Sunday, meron din naman nag stay dito dahil walang pasok kinabukasan last uh, kakahapon kasi it's National Heroes Day. So yan na ang ating mga A-house. Napaganda, so marami na mga tanim dito. So talagang napakaano ng taba ng lupa kasi yung mga ano, mga sabot-sabot nandito, tumutubo talaga, di ba? So yan. Pati mga plants and everything. Ayan, tumutubo na siya. So, wow, ganda ng plants. Oh, perfect. Ganda ng kulay. Ito din, oh. Nababong na. It's just, just like suffering, no? The caterpillar. Wow, bongga, di ba? Ang pine trees. Ayan din. Ala, ito napakabongga talaga, oh, pero hanggang dyan na lang siya. Hindi na siya tutubo. Kasi wala na siyang, dito na lang siya sa mga sanga-sanga dapat. Pero wala rin. Ito, dito dapat sa center na wala man ha. Hmm, di ba? So, ating mga bellflower. Yan. Hi guys! Please meet Cutie Pie. Hi Cutie Pie! This is our new baby here sa farm. Sir Erwan ng malaki.
Story, duit. Monetize pa story ba?
O, diba? So, hala!
Ay, nga.
Dali iba gamo-gamo dali ba sige takluban? Makita siya sa lagway nga musulod, no? Para sa tubig. Hi, Day!
Ako wala din.
Very steady lang siya.
Kan binatao doon.
Galing siya sa injection.
Ano tawag ito? Nakwala na ko din niya akong vlog.
Uy, day, basig mag-anak ka, day la. Makirig ka diretso, anak.
Abi ko meow, meow.
Kasi nakagat siya ng pusa. Tapos yung ano virus, sana da, uh, rabies ng pusa, umakyat na papunta sa kanyang ano,
Rabis.
Vlog sa tabi.
bewang lang.
Yan ay nag I can
Lubunggo, wala yung nagatag sa mo, day.
Sa mo aday.
Kaya, kaya Argel, ra.
Wala mo ah. Wala mo aday.
Lubunggo lagi ka, Jel.
Naya.
Ayan, kasama mo si R J.
<laughs> May mga nagbigay.
May nagbigay sa kanya.
Ah! Hala, three thousand pa ito nadunggan. Hala, two thousand.
Kapal mo pa. Ay, oh.
Sa may nagbigay!
Ginoo ko.
Asa na siya?
Yay!
Bayad?
Bayad niya.
Ni, ano ba? Sabi ko mo na nagbigay?
Thank you. Gamay na lang.
Ayan, so may nagbigay sa akin ng dress.
Ah. Uh, uh, ano daw, B?
Thank you so much, my babe.
Huh? Sa barog, ipalit ba mo na Magi? <laughs> Ayan, sabi ko, tsada siya or dili.
Ah, gato ni ah. Siya na siya.
Kara, ah, kara.
Ah! So ito kay Day. Murag ko na na Day ka ng debutant or appeal ka sa debut nga naa ka sa sa
Pwede ba yan siya sa kuha nato? Atong contest. May flower ba yun?
Oy, kaya nang isabi.
ah oo.
Ganahan ko sa color.
Sada po siya. Lakas na siya maka young. You look younger in that dress.
Laro, oh, unsa man eh?
Nara siya taglaba pa.
Pila yatod?
Saban.
one fifty.
Ayun ang kwanda.
Ayaw na pa na.
Oh, two hundred.
Okay, gabi na.
Yeah, bigyan natin si Angel ng pamasahe.
Kasi pretty daw.
Kada ana naman ang pipiti.
Ano ba?
Ana.
Pretty. Pretty ni mo.
Ah, ana.
Eh, kuan ma-discount.
thirty, thirty.
Papupunta <laughs> talaga dito, pamasahe talaga hinihingi yan. Jen. Iyaman na. Anak. Pasalamat, dali.
Yan. Hindi mo expect ilan na lahi nga buwa basta kalimutan.
<laughs> Yan, our baby Angel.
Kabalo din siya ng ating kuan. Sorry.
Ah, okay, Jun.
Kita sa video, kita nag-upload sa video nga na kwarta-kwarta.
Ha?
Kay I P.
Ay, B.
Ah, bayad sa tangga.
Kita din niya.
Ay, agi atox. <laughs>
Tanaw laan kwarta video daw kita.
Ha? Yeah, so, es, ito lang yung mga na, na normal natin dito sa may mga nagpakain sa tilis, yung pool may naliligo, din kami dito lang natambay sa... Kasi kung wala kami dito, napakalungkot ng fire. So maganda din na dito ang presence namin kasi nagdagdag energy at nagdagdag din sa mga pagbibo dito. So thank you for watching, guys. I love you.